Magandang araw mga mag-aaral! Welcome sa ating klase ng Economics. Panibagong paksa na naman ang ating tatalakayin ngayon. Ang ating pag-aaralan ngayong linggong ito ay ang ugnayan ng kita, pagkonsumo at pag-iimpok. Aalamin natin ang seven habits of a wise saver. Ihanda na ang sarili at simulan na natin ang pagtatalakay. Para sa pagsisimula ng ating aralin, nais kong sagutin ninyo ang aking katanungan. Kung ikaw ay may dalawang libong piso, anong gagawin mo sa halagang ito? Maaaring i-comment sa ibaba ng ating video lesson ang iyong kasagutan. May mga tao na kapag nakahawak ng pera ay mag-iisip kung paano ito palalaguin. Meron namang impulse buyer. Sila ang mga taong bili ng bili basta may pera hanggang ito ay maubos. At kung wala ng pera, saka mag-aalala kung ano ang kanilang pangangailangan. Ikaw, isa ka rin ba sa mga impulse buyer? Bilang isang mag-aaral, gaano kahalaga sa'yo ang pera? Paano mo ito ginagamit? Ang pera, katulad ng ating pinagkukunang yaman, ay maaaring maubos. Ang pera ay ginagamit sa pagbili ng mga bagay na kailangan upang mapunan ang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Ang pagkonsumo gamit ang salapi ay kinakailangan din ng matalinong pag-iisip at pagdedesisyon upang mapakinabangan ng husto at walang nasasayang. Madalas na ang pinanggagalingan ng pera ng maraming tao ay ang kanyang kita. Ang kita ay ang halagang natatanggap ng tao kapalit ng produkto o serbisyong kanyang ibinibigay. Ang kita ay maaaring gastusin sa pangangailangan at kagustuhan at iba pang bagay na kinukonsumo. Subalit bukod sa paggastos ng pera, meron pang ibang bagay na maaaring gawin dito. Maaari itong itabi o itago bilang savings o ipon. Sa macroeconomics ni Roger E A. Farmer, sinabi niya na ang savings ay paraan ng pagpapaliban ng paggastos. Ayon naman kina Meek, Merton at Shugg, ang ipon o savings ay kitang hindi ginamit sa pagkonsumo o hindi ginastos sa pangangailangan.
Ang ipon na ginamit upang kumita ay tinatawag na investment. Ang economic investment ay paglalagak ng pera sa negosyo. Ang isang individual ay maaari ring maglagay ng kanyang ipon sa mga financial asset tulad ng stocks, bonds, o mutual funds. Sa iyong palagay, bakit mahalagang magkaroon ng savings? Maaari mong i-comment sa ibaba ng ating video lesson ang iyong kasagutan. Halimbawang ikaw ay meron ng savings o nakakapagtabi na ng iyong pera sa bangko, ito naman ang mga dapat mong gawin na nakapaloob sa seven Habits of a Wise Saver. Una na dyan ay dapat mong kilalanin ang iyong bangko. Alamin kung sino ang may-ari ng iyong bangko, ang taong nasa likod at mga taong namamahala nito. Magsaliksik at magtanong tungkol sa katayuang pinansyal at ang kalakasan at kahinaan ng bangko. Ang Philippine Deposit Insurance Corporation, Bangko Sentral ng Pilipinas, Securities and Exchange Commission at ang website ng bangko ay makapagbibigay ng mga impormasyong kailangan mong malaman. Ang mahalagang impormasyong tungkol sa bangko mo ang makapagbibigay sa iyo ng kapanatagan na ang perang iipunin mo dito ay mapapangalagaan ng wasto. Mahalaga ring alamin mo ang produkto ng iyong bangko. Unawain kung saan inilalagay ang iyong perang naiimpok. Huwag malito sa investment at regular na deposit. Basahin at unawain ang kopya ng term and conditions at huwag mag-atubiling linawin sa mga tauhan ng bangko ang iyong hindi nauunawaan. Alamin ang serbisyo at mga bayarin sa iyong bangko. Piliin ang angkop na bangko para sa iyo sa pamamagitan ng iyong pangangailangan at itugma ito sa serbisyong iniaalok ng bangko. Alamin ang sinisingil at binabayaran sa iyong bangko. Ingatan ang iyong bank record at siguraduhin up-to-date. Ingatan ang iyong passbook, automated teller machine, certificate of time deposit, checkbook at iba pang bank record sa lahat ng oras. Palaging i-update ang iyong passbook at certificate of time deposits sa tuwing ikaw ay gagawa ng transaksyon sa bangko.
At higit sa lahat ay ipaalam sa bangko kung may pagbabago sa iyong contact details at address upang maiwasang maipadala ang mga sensitibong impormasyon sa iba. Makipagtransaksyon lamang sa loob ng bangko at sa awtorisadong tauhan nito. Huwag mag-alinlangang magtanong sa tauhan ng bangko na magpakita ng identification card at palaging humingi ng katibayan ng inyong naging transaksyon. Alamin ang tungkol sa P D I C Deposit Insurance. Ang P D I C ay gumagarantiya ng hanggang limang daang libong piso sa deposit ng bawat depositor. Ang panghuli ay dapat maging maingat. Lumayo sa mga alok na masyadong maganda para paniwalaan. Halimbawa, ay mas mabilis na lalago ang pera mo o madodoble ang interes na matatanggap mo kapag sa kanila mo piniling mag-impok ng iyong salapi. Para sa inyong gawain, nais kong gumawa kayo ng isang poster na nagpapakita ng tamang paraan ng paggamit ng pera. Ilagay ito sa Oslo paper. Tandaan, maging malikhain sa paggawa ng inyong poster. Inaasahan kong marami kayong natutunan sa ating aralin. At para sa tuloy-tuloy na kaalaman, inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel upang palagi kayong updated sa ating mga aralin. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!